Ang G G G trainer na si Abel Sanchez ay naghahatid ng matapat na hatol sa Manny Pacquiao versus Barrios, ito ay mahirap. Ang maalamat na trainer na si Abel Sanchez ay may sinabi sa paparating na showdown ni Manny Pacquiao at Mario Barrios. Pagkatapos ng apat na taong pahinga, si Pacquiao ay gagawa ng isang kahindek-hindek na pagbabalik sa ring kapag hinamon niya si Barrios para sa W B C Welterweight title Sabado, ikalabinsyam ng Hulyo sa M G M Grand Garden Arena sa Las Vegas. Si Pacman ay hindi lumaban bilang isang propesyonal mula noong siya ay talunin ng dating W B A welterweight champion na si Yordenis Ugas noong twenty twenty-one, ngunit ang apatnapu't anim na taong gulang ay lumahok sa dalawang exhibition bouts mula noon, kaharap sina D K U at Ricky Anpo noong twenty twenty-two at dalawang libo't dalawampu't apat ayon sa pagkakabanggit. Sa isang pakikipanayam sa Boxing News, ang dating Gennady Golovkin trainer na si Sanchez ay nagbigay ng isang matapat na pagtatasa ng shock return ni Pacquiao sa ring, na sinasabing kahit na siya ay bahagyang nag-aalala para sa apatnapu't anim na taong gulang, naniniwala siya na siya ay may pagkakataon na labanan ang mga posibilidad at talunin ang Barrios sa susunod na buwan. Alam mo na mahirap para sa amin bilang mga coach na sabihin sa kanila na ibitin sila. Siya ay mas matanda, siya ay naging sa labas ng ring, marahil ang mas maliit sa tatlong welterweight champions, ngunit siya ay nakakakuha ng hanggang sa edad, ay siya ay magagawang upang makuhang muli ang ilan sa bilis na iyon at snap sa kanyang mga suntok. Sino ang nakakaalam, ngunit ginawa ito ni George Foreman sa mas maraming, mas huli na edad kaya nagkaroon ng pagkakataon si Manny, sa palagay ko ay may pagkakataon siya laban sa isang mahusay na kampyon. Kung mananalo si Pacquiao laban kay Barrios, makikita nito ang apatnapu't anim na taong gulang na magtakda ng record ng pagiging pinakamatandang welterweight champion sa lahat ng panahon, na sinira ang record na talagang nakamit niya ang kanyang sarili noong twenty nineteen nang talunin niya si Keith Thurman upang makuha ang W B A welterweight title sa apatnapung taong gulang.